Bagamat sa totoo lang, nakakalungkot at nakakagalit na gaya ng sinabi na ni Chair, nandito na naman tayo sa panibagong imbestigasyon para sa panibagong blackout na nagdulot na naman ng malaking aberya at pagdurusa sa ating mga kababayan. Wala pa ngang isang taon yung nakaraang imbestigasyon ng Senado sa issue ng power outage sa bansa. Hindi na tayo natuto. Hindi na tayo nadala. Noong Enero 2, 2024, malawakang power outage ang sumalubong sa milyon-milyon sa aking mga kasimanwa sa Panay at Guimaras. Nagtiis sa kadiliman ang napakaraming kababayan sa kanilang mga kabahayan habang napilay ang operasyon ng mga opisina ng gobyerno, ospital at eskwelahan. Malaking dagok ang dulot ng blackout sa mga negosyo. Gaya din ng sinabi ng chair, sa Iloilo City pa lang, tinatayang 1.5 billion pesos ang nawala sa economic output ng syudad dahil sa ilang araw na walang kuryente. Sana'y masagot sa ating imbestigasyon ang pangunahing tanong ng ating mga kababayan. Ano ba ang nangyari? At sino ba ang dapat managot sa malawakang blackout sa Panay at Guimaras? At mas mahalaga, paano ba natin masisiguro na hindi na mauulit muli ang blackout sa mga darating na linggo at buwan, lalo na't palapit na ang summer season? At the center of this fiasco is the National Grid Corporation of the Philippines. Mismong si Presidente at ang Department of Energy, itinuturo ang pagkukulang ng NGCP sa tungkulin nito bilang system operator. I hope the NGCP will address today the many questions regarding their action or inaction during the critical hours of the blackout. Sino ang in charge sa operasyon ng NGCP noong Enero 2? Sino ang nasa likod ng desisyon na tila hindi kumilos sa 2-hour window of opportunity para pigilan ang massive outage? Nagkaroon ba ng sapat na walang kamatayang ancillary services na dapat ay sasalo sa sistema tuwing may disturbance, ayon na rin sa Philippine Grid Code? Sa mga reports na pinalabas, bakit walang real-time system profile updates Mula sa NGCP bago at noong kalagitnaan ng blackout, kahit na may access ito sa Supervisory Control and Data Acquisition o SCADA system? At naisumite na ba ng NGCP ang SCADA logs sa mga ahensya gaya ng Energy Regulatory Commission? Sa kabilang banda, sana ay makuha din natin ang kumpletong larawan ukol sa kritikal na papel ng power generation companies na nag-uugnay sa masalimuot na insidenteng ito. I also want to know more from the energy experts about the issues regarding frequency and system under voltage, and why understanding these technical issues is important for our comprehensive evaluation of what happened on Panay and Guimaras. Ang hiling ko sa NGCP at lahat ng ating resource persons, sana iwasan ang turuan at palusot. The millions affected by the blackout deserve full transparency and accountability, not cover-ups or excuses. All relevant information should be available for scrutiny by government and the public alike. In our previous hearings, Mr. Chair, I also have called out NGCP for its repeated failure to fulfill its obligations to the country, even as it rakes in billions in profits for its shareholders. Hindi pa rin natutugunan ang issue ng national security dahil sa 40% ownership ng China sa NGCP. Sinusulong din natin maipatupad na ang refund ng 200 billion pesos na pass-on charges ng NGCP sa mga consumer matapos i-disallow ito ng ERC noong nakaraang taon. Kung makukumpirma sa ating pagdinig na naging pabaya o incompetent ang NGCP sa obligasyon nito bilang system operator ng power grid ng bansa, oras na para simulan na ng Senado ang review ng mismong legislative franchise ng NGCP. Matagal na ring sinabi ng National Transmission Corporation o Transco na handa itong gampanan ang obligasyon ng NGCP bilang system operator. It is time for the dysfunctional cycle of unending blackouts and expensive power costs to end. Kung hadlang ang NGCP sa pagtupad ng pangarap para magkaroon ng mura at maaasahang supply ng kuryente para sa bawat Pilipino, oras na para alisin ang hadlang na ito. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Thank you, Senator Risa Hontiveros. Next.
One more follow-up question mula dun sa Transco material. Na after yung tripping ng PEDC Unit 1, no significant incident notice was issued. You confirm this? Wala pong SIN na in-issue.
Under the Philippine Grid Code, Madam Senator, there is no requirement at that point in time to issue the significant incident report.
I guess, attorney, debatable yan at subject ng investigation ng ERC kasi may provision nga po sa code 6.4.1.2 na SO shall issue within 15 minutes of the incident. I guess yung ina-argue po ng corporation ay hindi ito nag necessitate ng significant incident notice. So I guess the jury is still out on that.
Before you answer that, Senator Risa, nakita mo ba binubuksan mo yung bibig mo?
Yes, Mr. Chair.
Umiiling si Assistant Secretary ng DOE, Mario Marasigan, umiiling at pinagtatawanan ka. Ang tingin sa'yo, kengkoy.
There is a basis for my statement, Madam.
Hindi nga. Eh, ito si Mr. Marasigan, si Usec Sharon Garin, si Attorney Dimalanta, Undersecretary Guevara, pinagtatawanan ka.
I am referring to Section 2.7 of the Philippine Grid Code.
Kahit pa anong section pag-refer mo, pinagtatawanan ka. Mga eksperto rin to eh, tulad mo. Kaya lang sila on the side of the government, on the side of the people. Ikaw on the side of the money that you guys are making by the billions. Di ba? Sorry again, Senator Risa.
It's all right. Thank you, Mr. Chair. So, yun na nga pong binanggit kong the jury is out on that, kung hindi ba yung pag-trip ng PEDC Unit 1 ay nag-necessitate ng isang significant incident notice. And of course, 2020 ang vision natin in hindsight, but it would seem yung mga subsequent events sa Panay at Guimaras would bear this out. Mula naman po dun sa PCPC document nga po or report, meron pong at 12:20 noon, NGCP VRCC SO advised to increase excitation. So ito po yung binabanggit nyo na isang corrective action but short of a significant incident notice na in-undertake nyo. Tama po. Ito yung at instruction to increase excitation. You confirm that? Nasa PCPC report po.
Okay, but while you're waiting to answer that, or just to confirm that, related question, at 13:50 hours, 1:50, 1.5 hours after you advised to increase excitation, meron dito sa PCPC report na NGCP VRCC Mr. Oliva advised to tap change unit TR to help support grid voltage. Executed tap change, PCPC to, executed tap change from level 8 to 7. Ito bang Mr. Oliva ay nandito ngayong hapon, Mr. Chair? Resource persons from NGCP? Mr. Agustin?
Ay, thank you, ma'am. I think Mr. Oliva is from PCPC. Ay, sa atin ba?
Really? Meron pong siyang title na NGCP VRCC.
Ah, okay.
Kaya itatanong ko sana, siya ba yung most responsible person on hand for NGCP? Kumbaga, who would make the decisions in the middle of the situation? Mr. Chair, Mr.
Yes,
Quintanar would like to
So, Mr.
If I may be recognized as part of PCPC, yung sinabanggit niyo pong 1350 hours wherein we executed a tap change of our transformer, and Mr.
Quintanar?
Oliva is a system operator.
Opo, so NGCP po siya.
NGCP po yan.
Opo. So NGCP VRCC, ano yung VRCC po? Visayas something?
Visayas Regional Center po, Control Center. Yung Control Center.
Visayas Regional Control Center.
So binigyan po kami ng instructions to tap change. And yun nga, prior to that, yung at 12:20, nag-increase rin kami ng excitation. This is a correction to the voltage drop in that's happening in Panay. Yeah.
Opo, salamat, Mr. Quintanar. So, Mr. Agustin, andito po ba ngayong hapon si Mr. Oliva?
Ma'am, wala po siya ngayon kasi sa real-time operations po siya. Sorry yung kanina, di ko masyado narinig. Pero regarding po dun sa instruction, that's part of the normal process po. Kumbaga, one way of showing na minamanage po namin yung grid. So, ang primary sources po kasi ng MVAR sa system, primary source is the generator. So, we instruct them to adjust in accordance din po sa grid code. Meron pong limits din dyan kung hanggang anong level sila mag-adjust. For conventional generators, naka-define po yan kung ilan. Hindi ko na po babanggitin yung mga technicalities, pero defined. All our instructions in accordance po dun sa PGC, pati po kung ilang MVAR or anong power factor in technical terms, yun po yung instruction. So, that's normal. Kumbaga, hindi lang po si PCPC, hindi lang po sa Visayas, system-wide, nagpapa-adjust po tayo ng MVAR and terminal voltages ng mga generators.
Salamat, Mr. Agustin. I guess, Mr. Chair, kung may susunod na hearing pa, magandang maimbita din si Mr. Oliva. Tama ba?
Yes.
He was the person on site who would be making the decisions given yung mga incidents at disturbances sa subgrid?
Yes, ma'am. During real-time operations, yung shifting personnel po namin, meron po tayong team. Sila po ang nagdi-decide pag ganyan. Kasi sila po, oh, yes, opo. Nakikita nila yung mga parameters, real-time, voltage, lahat ng parameters. And then, if they have doubt, they can ask, meron na pong level ng hierarchy, ng mga managers hanggang sa ano, kung mahirap po yung decision. Pero for such these <clears throat> events, kaya na po nilang desisyon kasi guided nga po ng PGC. And then, mostly normal dispatch process po yun. So,
Well, yung normal po na yan, Mr. Agustin, nagiging word of the day eh.
Ay, yes, opo.
<laughs> Pinagdidebatin. It's okay po. I'm just commenting. And speaking of hierarchy po, itong si Mr. Oliva, siya po ba yung pinaka-senior na dapat on duty sa araw na iyon? Kasi napapatanong din po kami sa office ko, present ba yung person in charge responsible dapat or baka naman nag-extended ano, New Year's break or baka wala sa kondisyon, may hangover sa mga Noche Buena. Si Mr. Oliva ba yung taong pinaka dapat nandun at kaya nandun siya? Or merong mas, speaking of hierarchy, may mas senior pa na dapat nandun pero absent?
Wala, ano po siya kasi ang shifting team po namin per shift composed of three persons. Meron po tayong shift manager and through two grid dispatchers, one in charge for generation and one in charge for transmission.
Si Mr. Oliva ba yung shift manager?
Sa Siya po yung in charge sa transmission.
Ah, so hindi siya yung pinaka-senior dapat sa three-person team.
Opo, meron po siyang Ay, yung transmission and generations, pwede po kasi magpalit yun yung dalawang dispatchers natin. And then meron po siyang shift manager every shift.
Yun ang senior sa tatlo.
Yes, opo.
May shift manager ba na present nung mga oras na meron?
Yes po. Yes, ma'am.
Alright. Okay, hindi lang nabanggit sa PCPC report, pero oh, nandun naman sila.
Opo. Yes. Opo.
Alright.
In addition, ma'am, yung VSO, ano natin, pinaka-head po ng VSO team is nandito rin po if you have further questions.
Alright, salamat. That's good to know in case may mga tanong nga po kami. And of course, yung sabi nyo nga, after the initial instruction, kahit hindi kayo nag-issue ng significant incident notice, the quality of the management would show in the succeeding events. Kasi kasunod nung pag-trip nung unang planta, past the 12:06, past the 13:50, na may advice kayo sa PCPC, ay by 2 hours later or so, simultaneous and multiple tripping, followed by not a 2-hour complete re-energization, but a 4-day blackout on the islands. And then, a couple of follow-up questions sa DOE naman na Na paper, no? Nakalagay naman dito, so 15:10, 3:10 ng hapon, SO issued market intervention for the Visayas. Do you confirm that?
Yes, ma'am.
And then, finally, on January 5 na, 3 days later, nung malapit nang matapos ang kalbaryo ng mga kababayan natin doon sa subgrid, 12:34 noon, nilift ng SO ang market intervention for the Visayas. You also confirm that, Mr. Chair?
Yes, ma'am, we confirm.
All right. Salamat, Mr. Agustin. So, lastly, for now, para sa NGCP, yung SCADA logs ba nung mga araw na iyon, January 2 to 5, na preserve at na-furnish na ba ang ERC sa mga logs na ito? At pwede rin bang makarequest ang komite namin sa pamamagitan ng chair namin nung kopyang iyon, yung mga SCADA logs ninyo from January 2 to 5?
For the records of this SCADA, ma'am, preserved po yan. Meron po tayong database. Lahat ng real-time data properly stored. For the furnishing to ERC, we have to confirm for that, ma'am.
You have to confirm, but ERC is conducting an investigation.
No.
Hindi, kailangan nyo pang i-confirm kung
Hindi, ma'am, with our team kung na-forward na po.
I see.
Yung kung raw.
Mr. Chair, ni-request na po.
We requested for it as part of the investigation, but I don't think they have been provided yet.
So I guess, ministerially, no, ipo-provide nyo po sa ERC at maaari po bang humingi rin through our chair ng kopya ang komiteng ito, SCADA logs, unaltered SCADA logs from January 2 to 5.
Yes, ma'am.
Salamat, Mr. Agustin. For now, salamat po, Mr. Chair.
Okay, so the NGCP is asked to provide the documents being asked by Senator Risa Hontiveros, COMSEC.